Ang gawain, gaano man kahirap, ay natatapos din kapag ito ay pinaglaanan ng lakas at oras natin. Di man ito matapos sa loob ng isang araw, basta siguraduhin may parte na matapos bago maglaho ang liwanag sa iyong pananaw. Hello everyone! In today's video ay ipapakita ko sa inyo ang continuation ng project naming frontyard garden. Sa nakaraang video, inihanda namin ang plot na pagtataniman. Upang ma-define ang hangganan ng plot, naglagay kami ng mga dayami sa pagitan ng mga ito. Hindi lang sa aming backyard poultry may silbi ang dayami.
Para tanim na lang bukas.
Malaki rin ang maitutulong nito sa garden.
Ayusin mo to.
Oo, sige. Sige lang. Ako mamaya mag-ano niyan. Oh, ha, you're bad.
Hmm.
Okay na, done. You're done. Four minutes lang.
Ayusin mo eh. Palitan mo yung ano.
Mm.
Eh.
Talong at sili ang itinanim namin dito.
Opo, kasama na naman si...
Nabili namin ang punla ng tig dos pesos ang isang puno.
Kasama na naman si Sige.
Mabait ang seller, binigyan kami ng libreng tatlo na punla ng sili at tatlo na punla ng talong.
Sige na.
Inuna muna naming itinanim ang mga talong.
Kamay lang.
Around two feet ang distansya para hindi mag-agawan sa nutrients. Mapapansin nyo, medyo baknal-baknal pa ang lupa. Hindi na lang namin masyadong ginambol dahil lalambot din naman ito kapag nadiligan na.
Hindi na nakita yung kinatanim mo, tinatapunan mo ng ano. Tapunan mo ng pagla. Saan malayo? Ano, kita yung mukha mo. Patayin ko na. Kita mo?
Sili naman ang itinanim sa kasunod na plot.
Hindi. Laliman mo ng konti yung butas mo.
Para di gaanong mahirap magdilig, naisip
Ha?
Laliman mo konti.
naming sa parehong gilid na plot itanim ang mga talong. Lumalago kasi ang mga sanga ng talong.
Ano, straight lang ng ganyan. Hanggang sa lumayo pa.
In terms of sun exposure, pabor sa mga sili kung sa gitnang plot sila itatanim.
Makikita ko na
Tating-tating ko.
Mahigit one feet ang distansya ng bawat puno. Enough para hindi mag-agawan sa nutrients. Bago magtakip silim, target namin na matapos ang pagtatanim. Tiyaga, pasensya, hard work. Kabilang sa mga rekado para umasenso. Siyempre, huwag kakalimutan ang dasal para marating mo ang direksyong gusto mong marating.
Ginagawa nyo?
Hayan na, matatapos na ang pangalawang plat. Sili pa rin ang itinanim sa pangatlong plat.
Oh, wag niyong anuhin, makalmot pa kayo niyang pusa. Dalawa. Uh, mm. Sige, ayan mo na. Lalagay ko dun sa ano eh. Damo. Yung bata.
Dalawang punla na lang, matatapos na ang pagtatanim.
Sabi ko yung bata,
Kaya kinuha ko na ang mga dayami.
Damo. Pare.
Inilagyan namin ng dayami ang paligid ng mga punla para magsilbing organic mulch. Makakatulong ito para ma-maintain ang moisture ng lupa.
Para bago natin tinanim, lagyan na natin dumi.
Sa pamamagitan nito, di agad tutubo ang mga damo. At kapag nabulok na ang mga dayami, magiging fertilizer pa ito sa mga halaman.
Hmm?
Oy, mami, alis dyan.
Pagkatapos niyan, saka naman namin diniligyan.
Ming! Hey! Ang dami.
Ilang?
Napakan mo.
Lalagyan ko ng
Oh, ang dami oh.
lalagyan ko ng this is the sunset.
Matayog na pangarap. 'Yan ang nagtutulak sa atin upang lalong magsumikap. May mga araw na pakiramdam mo sobra ng mabigat. Ihinga mo lang ng malalim. Ang puso ay pagtibayin. Ilibot ang mga mata sa kalangitan.
Yung lahat yung naano ko na.
Pagkaisiping di lang ikaw ang may mabigat na
Hmm?
Ito yung nakuha ko ere.
pinapasan. Ang problema ay kaya mong tawanan.
Ito yung nakuha ni Papa Randy.
Pasasaan ba at lilipas din yan?
Ano sa kanila?
Na.
Nanguha sa kanila.
Sadyang kailangan lang pagdaanan.
Sa'yo na.
Iyang mga balakid, sisiw lang yan. Ang mga pangarap mo, kayang-kaya mong mapagtagumpayan.
Sa'yo siya nanguha.
At ang sarap ng tagumpay, deserve mo yan. Kung may natutunan kayo, please give this video a thumbs up. By supporting our channel, you support our dream. Thank you for watching. Don't forget to subscribe.